Hey. Hi Are guys. Ano nga lang sangkar sang mo, Joy? Wala nga Aw Wala nga Hey. Hi guys. Si guys. Nagasakang sa karbo. namun. Wala nga Ay Wala Uh, for how many years Nakasakay, Nakasakay sa carba <laughs> sa carbo ni joy gawala ngalan da so, mas sa goob kami mas sa goob ara <laughs> man container ha <laughs> Hindi, mayad man ni ang karbo kay wala man ga reklamo. ko no. <laughs> ang bugat ko ano, Corinthians. Corinthians na mag-shine. Ang barang karbo. Na <laughs> <laughs> ano ba? Ano <Amone? laughs> ah. na? yung pinakalawig ko nga sakay sa Carbao. <laughs> <laughs>

Ginasakyan lang. Wala man ga Oh, takladon to na.